Ituturo ko kung paano mag-deposit dito sa 7-Eleven sa ATM machine para hindi na kailangan pumunta sa post office. Pasok yung ATM and then i-press mo yung PIN mo. Napaka-convenient na pag-deposit para hindi mo na kailangan pumunta ng post office na mag-deposit. Dito ka na sa machine mismo sa mga convenience store. Pagkatapos mo ma-open yung PIN mo is kailangan mo piliin yung language kasi hindi mo maintindihan yung Chinese, kaya pindot mo yung English. So, dito ko na mag-press kung anong gagawin mo. So, ako magde-deposit ako. Itong main card account is yung card ko. Kung gusto mo mag-deposit sa ibang account, ipindutin mo yung isa. So, dito sinasabi na 15 NT ang charge ng every deposit. So, press continue and then ilagay natin yung pera kasi nagbukas na yung machine, yung lagay ng pera. Eh, 2,000, i-try ko lang mag-deposit 2,000, ilagay ko dyan. So, pindot mo yung ano, isa, yung banda sa right. Next. Ganyan. So, binibilang yung pera mo dyan sa loob. Yung 15 NT na charge dito is ibabawas mismo dyan sa nilagay mong pera. Nilagay kong pera. So, ito na yung bawas na 15. Ang nakadeposit is 1985. So, continue. Para makuha ko yung resibo. 15 NT lang naman, pero kung mas malaking ano mo, 15 NT lang din. Diba? Napaka-convenient na pag-deposit at saka pag-withdraw ng pera dito sa Taiwan. So, ito na yung resibo. Ito na yung amount ng dineposit mo. Print receipt mo para maebidensya ka doon sa dineposit mo kung ibang account yung dideposituhan mo. At ayan, hintayin mo na lang yung resibo kasi lalabas dyan. Tapos yan, tapos na. Diyan na yung pera mo.